Mutya ng Bulalakaw na may kasamang panlagay sa wallet na mga banal na orasyon at mga formula. At ang kwintas na ito ay pwede lang madala sa kahit saan mang lugar at pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo. Isusuot mo lang ito palagi. Pwede lang ito isuot ng nakalabas sa damit o kaya naman nakatago. Pwede rin gawin ng keychain kung naisin. Nagagamit ito bilang pangkalahatang proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay ng tao, panipas o panglihis sa lahat ng klaseng bala ng mga baril sa panahon ng may maminsala at proteksyon sa mga patalim, proteksyon sa lahat ng klaseng bad spirit na hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao. Sila ay hindi makakapaminsala, hindi makakalapit. Proteksyon din sa lahat ng klaseng witchcraft o kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo at iba pang mga palipad hangin. Form. Nakakatulong rin ito magtunaw ng mga negatibong enerhiya sa katawan ng tao at tinutunaw nito ang mga malas na mga energy sa katawan ng tao at tinataboy nito ang mga malas na espiritu sa uh, malapit sa taong nagdadala nito. At uh, ito ay nakakatulong rin magpalakas ng kanyang spiritual aura para magkaroon siya ng uh, matibay na spiritual na katawan. At ang kwintas na ito ay nakakatulong rin magbigay ng swerte sa negosyo at hanap buhay sabayan lang ng pagsusumikap at tamang kaalaman sa ginagawa. At ito ay uh, humihigop ng mga good, uh, good energies at nag-a-attract ng mga good spirits. For more info, basahin lang po ang description.